Imbes na bukas sa Biyernes na ililipat sa Veterans Hospital si Congresswoman Arroyo. Ang mga dahilan, ang palyadong bathtub, flooring ng C R at maging kama sa kanyang kwarto habang naka-hospital arrest. Romel Lopez, ikwento mo.
Napornada ang paglilipat kay dating Pangulong Arroyo sa Veterans Memorial Medical Center bukas. Pinagbigyan kasi ng korte ang hiling ng kampo ni C G M A na ipagpaliban ang paglilipat habang isinasaayos pa ang presidential suite. Pati na para makapag-request ng bagong akmang kama sa maselang kondisyon raw ng dating Pangulo.
We're also making arrangements na palitan yung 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 kama na nandun ngayon with an, an electronic bed.
Paniniyak pa ng kampo ni Arroyo, sagot nila ang gasto sa pagsasaayos ng tiles ng toilet at pati na ng flooring nito. Sagot na kasi ng contingency fund ng opisina ni PNoy ang bayad sa kuryente, kwarto, pagkain, tubig at pati security ng dating Pangulo. Pero umalma ang D I L G nang sabihin ng kampo ng dating Pangulo na gusto nilang palagyan ng dibisyon pati na bathtub ang presidential suite. Nauna na nagsabi si dating Pangulong Estrada na diigib ang sistema sa banyo ng V I P room.
Ayaw ho natin na magsabi ang tao na binibigyan ho siya ng privileged treatment.
Bukod pa sa pagpapaliban ng paglilipat bukas kay C G M A, pinagbigyan din ng korte ang request na makagamit ang dating Pangulo ng cellphone at laptop. Yun nga lang, tigil na ito oras na tumapak sila ng veterans.
What is important is by Friday, I'm I assured na makakalipat na po siya. And I was assured by the members, uh, by the defense counsels, that they will abide by the order of the court.
Hindi pa man lumilipat, may bisita ng militante si Arroyo sa veterans. Sinisigaw nila, walang lugar sa ospital ng mga dakilang veterano ang anilay isang veteranong berdugo. Romel Lopez, News five.